My name is Miss Pa. I'm your host ng inyong kakulitan at kakwentuhan.
Mark Gabiana in charge for the sound.
I'm Dan Gaspar, ang dakila niyong lightman.
Ninyo Nosay, ako yung magiging editor nyo.
Ooh, yay! Clap your hands. Yeah! So, welcome everybody. So, we're just going to talk about the House of Us. <laughs> How did we end up here sa podcast?
How? Ah, actually, nag-umpisa to dahil sa isang comment mo lang.
Ah, salamat.
Nag-comment ka ng, "Kuya, podcast na tayo."
Mm.
And then, nagkaroon ako ng idea. Minessage ko na yung dalawa.
Ah.
And now, eto na tayo.
Yeah. Go na, go na.
Go na, go na.
Go na, go.
Wala na katasan.
Go talaga kasi pa, naisip ko rin yung gano'n, parang what if may gano'n? Tapos nagkaroon na nga ng connect connection and then we end up here.
Mm.
Tuloy na tuloy na. Wala nang atras, no?
Tsaka uh, maka, uh, makaka makaka-meet tayo ng mga inspiring people na mas magaling sa atin na makaka ma, maka-teach din sa atin ng ano ng lesson.
Mm-hmm.
And makashare ng experiences nila.
And somebody will inspire us to continue in life. Parang ganon.
Mm-hmm. Tsaka ano, to give, ano, share good vibes as well. Yeah. Tsaka possible pala, no? Kahit na gaano tayo ka, ka-busy, gaano tayo ka grabe magtrabaho, kaya rin, kaya pa rin pala nating mag, ano, mag ganito. <laughs>
Eh, may sisingit natin lagi yan.
Mm.
Kaya kung gusto naman talaga.
Ah.
At lahat naman parang isa yung goal eh. Gusto namin ng ganito, gusto ko ng ganito. So, eto na tayo ngayon.
Mm.
So sa tingin niyo, sino ba yung iimbitahan natin?
Siguro sa next, ah,
Hmm.
May pangalawa pa pala to.
ay, first and last.
Akala ko last na rin to eh.
<laughs> Pilot and ano.
Pilot and then ending na kaagad.
Ending agad. Um, for me, maganda in- invite natin the next time yung mga um, business owner o kaya yung mga self-entrepreneur din na
Hmm.
Hmm.
Sa mga ano din, wedding supplier, mga,
mm,
Mga event.
mga wedding suppliers, mga
mm,
Mga event.
mga events.
Event organizer.
yung mga
Yes.
Ganyan.
humahustle din.
Natin dito.
Ay, why not?
Sino
Di ba?
Sino kayo una?
kaya pwede ma, ano, mauna dyan?
Sino kaya? Si, si Echo siguro.
<laughs>
Feeling ko, pag pumunta din si Alex Gonzaga, si, si Mikey Morata, isama na natin.
Hindi na kailangan.
Andito na oh.
Dito na nga eh. Oh, eh,
O, di ba?
Ayo, patay,
O, di ba?
Lalayo pa ba tayo?
patay tayo dyan. Aray ko.
Ang tema lang naman ito, ang goal lang naman ito ay mag-chill lang, usap-usap ng podcast na to. Tapos share yung life experiences, somehow ma- matuto tayo. Ayun na, binanggit ni Dan.
Ano life experiences mo? Gusto mo i-share? <laughs> Mauna ka na.
Experiences?
How you end up here in Paris na lang. O yan.
Yeah, yeah, yeah.
Ah, family ko nasa Sweden lang, so two hours from here, and then we end up here. Ito, malapit lang.
Iba talaga pag mayaman. Sa Sweden lang.
Sweden.
Diba?
Hindi.
Sa Sweden.
<laughs> Hindi pa ako tapos ah. Hindi natin alam kung sino yung susunod, kung ano yung kwento nila. Baka ma- matindi yun.
So, ako naman, we end up here dahil wala na kami ibang choice, hindi ko rin alam.
Ikaw. Ah, sabi ng France, edi thank you ah, no choice ka na.
Oo, totoo talaga, hindi namin talaga plinanong pumunta dito sa France.
<laughs>
We came from Hungary, twenty-six hours sa bus, and we end up here.
Mm. Mm.
Ngayon, nagagamit ko yung mga skills na natutunan ko dati here in Paris. Parang dito ako nag-grow sa Paris, parang ganun.
Anong, ah, so anong skill yung natutunan mo?
Uh, sa photography, ayan.
Ah.
Actually, tatlo ka, lahat kami. Ano, ah, isang linya lang kami.
Mm.
Photography, videography.
Doon din kami nagka-connect-connect kasi iisang linya kami.
And I'm thankful for that kasi kung wala kayo, <laughs> di wala tayo dito. <laughs> Wala dito tatlong opa.
Oh, ikaw, Mister
Ano yung opa?
Si Mister Mikey, how you end up here?
May patay tayo dyan.
<laughs>
Yan yung tiyaantayin natin, oh. Tapos na ako.
Well, nag-start ako sa, ako sa Denmark dahil may family din ako doon. Tapos pumunta ako dito sa kay mama ko.
Mm-hmm.
Tapos nag-aral, nag, natuto mag-French, nagtrabaho. Tapos na naghanap ng outlet. So ito nakita, na, nakita ko yung magandang outlet, outlet para sa akin, yung pag-video or photos, pag-events, pag ganyan. So kaya passionate din talaga ako sa pag-video.
Mm.
Ganyan.
Actually, na, na, nai-inspire ako sa mga ano, videographer, photographer. Kasi nakikita ko parang hindi lang siya yung basta kukuha ka lang ng litrato, tapos na ang trabaho mo. Feeling kasi nung iba pagka kuha ng litrato, uy, asan na yung picture ko? Parang porket nabayaran ka nila, done. Pero totoo, pagkatapos mo siya lang kuha na ng litrato, uuwi ka, i-edit mo, pagagandahin mo, tapos yung mga lighting and everything, di ba? Siyempre, it's a skill. Hindi siya yung putyu-putyu lang. Di ba?
Actually, after the shoot talaga, doon pala mag-i-start yung tunay na trabaho namin.
Ramdam kita. Ramdam kita.
May hugot na ano.
May hugot, may hugot.
Um, and uh, and people would assume na lalo na kung walang idea sa sa trabaho na meron kami na pindot-pindot lang naman yan eh.
Mm.
Hindi, uh, they don't even know kung ano yung cost ng gear namin, skills na ininvest para doon. Ano, taga, ano lang naman yan, pindot lang ng ano yan, ng button yan.
Next.
Ganon.
Boto niyan.
Ikaw naman, ano yung pinagkakahiligan mo As a
Oh. Ah,
Yes, puro kami. Ikaw naman, pambihira naman to eh.
Parang,
oh, sige, pwede niyo akong tanungin, guys. <laughs>
okay, how you end up here in Paris?
How we end up here in Paris? Where, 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 where? So, nag-end up kami dito kasi sabi namin, ano, gusto namin pag, nang, kasi ano ko eh, pag dito, yung para napaka-extrovert ko. So, gusto ko malayo sa, <laughs> malayo kung saan man ako. So, kaming mag-asawa, gusto namin pumunta somewhere na we can stay together, gano'n, nang hindi yung naghihiwalay dahil kailangan magtrabaho ng magulang. So, yun, napili namin dito kasi may relatives kami. Why don't you try in Paris? So, shh, lumipad kami. And then, yun, hindi pala, ano, basta-basta. Pero, okay naman, ongoing, we're very okay. Tsaka, ayun, parang yung mga turn of events, parang napahilig ako sa ano, sa pag-aayos ng mga papel, gano'n, ng mga demarche administrative dito sa France.
Ayun yung pinaka
So, dun, dun yung nag-start na tinutulungan ako ng iba before.
Mm, okay.
So, parang gusto ko in the same way, makatulong din ako. Pero syempre, hindi mo siya pwedeng ano eh, parang gawin for everyone. Kasi mapapagod ka rin.
Tsaka may case-to-case basis din na na uh, minsan may komplikadong case talaga na ano, 'di ba?
So, yun.
Hindi mo na kaya ng powers mo tulungan.
Oo. Totoo, totoo. Totoo. Kasi, yun, kagaya ng sa inyo, pagkakuha ng papel, pagkabayad, dun pa lang nag start yung totoong trabaho. Tapos minsan, kasi hindi naman on the spot, okay na. So, merong every week, may hihingin papeles, ganyan. So, re-replyan mo ulit. It's not done in the same day. Ano. Parang ano, marami talaga maasikaso.
Oo, kailangan ng time tapos pag pinag-aaralan din kung paano, hindi lang yung nag-aayos lang ng ganito, ganito, ilagay sa folder.
Hmm. Totoo. Totoo. Mm, na parang i-arrange mo lang, that's it. No. Hindi puchu-puchu. O, di ba? Para sa mga picture, hindi puchu-puchu.